Putik na alarm clock na yan. Ay, oo nga pala, pupunta pa ng Marilaque. Ligpit ng pinaghigaan, bilis! Nakikitulog ka na lang eh. Yan, sige. Op, op, baliktad, baliktad. Yan, good, very good. Tupi. Iset up mo na rin yung GoPro mo dun sa helmet. Yan, i-lock mo. Yan, yan, yan. Very good. Yan, ang susuotin mo. Finisher shirt ng M3. Double time sa pagbihis. Yan, yan. Bilis, bilis. Oh, labas yung t-shirt mo sa baba. Pag nasuot mo na yung helmet mo, mag-outfit check ka. O, sige. Outfit check. Napakaangas, tol. Eh. Palabas na nga ako ng village nang madaanan ko itong si Majin Buu. Yan. Ang pogi, no? Buntis ba yon? Labas ang pusod. Ah, Javier Bridge, ang dami talagang dumadaan dyan. Napakadaming kamote. Kuya, pwede magtanong?
Anong lugar to, boss?
Amang Rodriguez, sir.
Ano daw?
Hindi mo rin naintindihan, parehas tayo. Hindi ko to nabasa. Hindi naman talaga ako marunong magbasa. Kaya kinamote ko na dito hanggang sa makalampas ako dyan sa Fortuner. Ay putik barrier, hindi ako makakross. Nakapasok sa U-turn slot. Yabang panoy, buti nga sa'yo. Buti na lang malapit lang yung another U-turn slot para bumalik ka sa dati mong linya, gonggong. Tapos mangamote ka ulit yan, ganyan nga. Diyan ka naman talaga magaling. Huminto muna ako dyan para magtanggal ng muta. Uy, may big bike. Puntahan ko nga para makasabay ako. Boring naman kasi kapag solo kang magmomotor, lalo na kung baguhan ka lang dyan sa lugar na yan. Teka lang, makikipagkarera ka ba? Yan kasi ugali mo eh. Wow, ZH2, sana all. Wow, R6. Huwag magalaw ang camera mo. Hindi namin makita. Yan, focus mo lang. BMW S1000 ZX-10R. May dumarating pa, pa isa-isa. Bali, 25 daw silang lahat. Oh, si Ghost Rider. Another Yamaha and BMW S1000. Ito namang si Kuya. Hindi ko maintindihan kung sticker o taho ang tinitinda ni Kuya kasi ang daming sticker na nakadikit. Pero anyway, trip mo yan. Shout out na lang, Kuya. Sana maubos ang taho mo. Hirap pala pag solo lang.
Solo talaga ako dito sa gilid. <laughs> Pero okay lang. Makikisabay na lang ako sa kanila pag umandar na. Yan, may mga paparating pa, oh. Puro inline 4. Tayo lang ang inline 2 dito. Mapapasana all ka na lang. R1. Saka isang ZX-10R na 2023 model ata to. Mr. Nobody. Mekos-mekos mo na yan, insan. Mekos-mekos na yan. Gear up na daw. Sabay muna tayo, mga idol, dito sa mga mamaw na to. Yan si Boss Jomar. Ito ang nag-message sa akin. Pupunta daw sila ng Sorsogon, Makatao next week. So, kung wala naman tayong trabaho, itutour natin sila dun. Ana, dahil wala tayong mentor sa pagmomotor, nanonood na lang tayo sa kanila at magsha-shadow kung ano yung galaw nila, gagayahin natin. Kaya siguro hindi pa tayo makapag-knee dragging kasi mentor ang kailangan natin. Yan, kahit weekdays pala may nagra-rides dito sa Marilaque. Yan, mag-aandar na kami. So, pauunahin lang natin sila. Dito lang tayo sa likod. Oh, baliktad ka na naman, Kuya King. Ba't ka lumingon bago lumiko? Dapat liko muna bago lingon. Ay nako, hindi ka talaga marunong. Ang bibilis nila, bigla na lang nawala. Uy, camera! GoPro, kanino kaya ito? Ayun, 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 yan yung may-ari. Oh, huminto. Babalikan nila yung kamerang nahulog. Oh, siya, siya. Hanggang dito na lang muna ako. Abangan nyo yung susunod na video, yung part 2 ng ating Marilaque Gaming. Alright, thank you for watching, guys. See you.